Okay, naabot na tayo dito ng gabi mga dres. Ayan. Sa taas. Ayan. Ito yung Taytay bagong palengke sa umaga sa gabi. Ayan. Naabot tayo ng gabi dito sa pagbo-bowling natin. Ayan. Ay, McDo, yung Jollibee. Dito tayo, ano. Mamaya bababa tayo dyan sa baba. So maganda tanawin dito pag gabi pala, oh. Oh, may eroplano pa, oh. So yan. Dito dumadaan mga jeep. Kaya baba na tayo. So ito ay pababa na kami sa ayan, yung bowlingan. Ito naman may mga halaman naman dito. Sa kan yan. Thank you, boss. Ito. Ito yung may mga halaman dito sa gabi, oh. So, kuwan dito kasi baka sunod daw may bayad na yung bowling. Eh, may mga kwan pa siya. Ay, maganda pala kwan pa. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. Ito may elevator naman dito, hindi ka naman mahirapan pag-akyat. <laughs> Pwede ka sumakay dito pagbaba or pataas. Ito. Ayan, pasok na tayo dito sa elevator.
Wait lang si Papa.
Okay, ayan.
Huwag yun lang, huwag.
Dito tayo sa elevator na. Ayan. Pababa na tayo. Oh, ganda. Okay, palabas na tayo. Sasakay. Dito tayo sa kabila.
Sarado.
Dito ang hagdan. Kain na lang tayo sa McDo. Saan kayo kakain? Jollibee, McDo. Saan? Ha? Oh, dun sa dulo. Tayo dito sa gilid.
Ah, may tawiran ba dyan? May tawiran ba doon?
Wait lang ah.
Ito, sige.
Kung rin nakikita eh.
Tayo kakain sa Jollibee daw. Ah, ito yung palengke naman. May mga bata naglalaro. Eh, nag-enjoy sila rito kasi maliwanag. Gusto magpa-manicure yun, may manicurista yun. Ayan. May manicurista diyan. Gusto niyo mag-massage din, may massage din dyan. Kagandahan dito, kompleto na. Tayo ay kakain sa Jollibee pa. Ay, nauna na yung dalawa. Ito, tawiran dito. Dito tayo tatawid.
Makikita pa.
Eh, sa gilid.
Kuwan tao, alas 6, alas 7.
Ito yung palengke. O, saan kayo pupunta? May mga kanin dito. Korean Foods House. <laughs> Eh, ginutom kami sa pagbubuling. Kaya ang mangyari, hindi na makapagluto sa bahay, kakain na lang dito sa Jollibee. Yes, si tatay. Mamaya, bigyan natin sila dyan. Dito tayo sa Jollibee.
Ayan. Saan kayo? Ayun o, may upuan na yun. Order ka na lang doon ate. Dito tayo. Dito na. O doon sa kabila, doon o.
Pwede doon na.
Jollibee. Ay, naghahanap pa siya ng ma-orderan niya. Hindi, yun na lang ate.
Sila ano ng chicken.
Ayun na lang. Pwede ka na lang mag doon. Order ka na lang doon. Ha? So inabot kami mga dre sa ating hapunan. Ito yung aming hapunan ngayon sa gabing ito. Less muna tayo sa rice dahil mataas ang ating sugar. Mag-spaghetti muna tayo dito. Spaghetti pababa, pampahaba ng buhay daw. <laughs> Nakakamiss din kasi itong spaghetti. Marami, marami tao rito pagdating ng hapon. So, ito ang ating panghapunan. Ito may kan pa gravy, gravy ba to ate? Maganda yung manok nila oh. Medyo maliit nga lang. Pero malaman siya no. So mga dre, kain tayo sa ating hapunan. Bye!